Good news, magkano matatanggap ng mga senior citizen sa edad na 80 years old pataas, 10,000 pesos cash incentives para sa edad 80 years old at mabibigyan muli sila ng cash incentives after every 5 years pagsapit ng 85, 90, at 95 at 100,000 pesos cash incentives sa mga umabot ng 100 taon o 100 years old. Halina tunghayan ang aking pahayag sa video kong ito. At kung kayo bago pa sa akin channel ay mangyari paki-subscribe itong aking channel at e-click ang notification bell, like and share para sa mga susunod kong video may update po kayo. Let's start, 10,000 pesos para sa mga edad 80, 85, 90, 95 ngayon taon 2024, ito ay ang batas na RA 11992 o ang Expanded Centenarian Law. Una, qualified lahat ng senior citizen na may edad na 80, 85, 90 at 95 ngayon 2024. Pangalawa, ang bigayan ng cash gift ay magsisimula sa taong 2025 habang naghihintay ng kumpirmadong budget at listahan ng gobyerno. Pangatlo, liliwanagin ko hindi ito retroactive ang benepisyo, ang edad ng senior ay dapat 80, 85, 90 at 95 simula ngayon taon 2024 at kung ikaw ay 81 years old ngayon taon 2024 hindi na maaring makatanggap ng cash benefit para sa 80 years old, muling maghihintay kayo ng 4 na taon para maging 85 years old at kung ikaw ay 85 years old ngayon taon ay isang 10,000 lamang ang iyong makukuha, hindi na maibibigay ang unang 10,000 noon ikaw ay naging 80 years old noong nakaraan 5 taon. Maghintay lamang po sa mga sumusunod pang anunsyo kasabay sa kompletong guidelines ng Implementing Rules and Regulation o IRR ng RA 11982. Kasunod nito sa batas ay sinabi na ni President Bongbong Marcos sa telebisyon ukol dito. Karugtong sa balitang ito, mangyari po para sa lahat ng mga senior citizen sa buong Pilipinas o nasa ibang bansa o abroad at kayo po ay isang Pilipino citizen pasaklaw po sa batas na ito na RA 11982 o ang Expanded Centenarian Law ay makakatanggap din po kayo ng parehong benepisyo. Tulad ng mga senior citizen na naninirahan dito sa Pilipinas gayon, nasa ibang bansa kayo at mangyari po lamang na kayo mag-register online sa NCSC Online Registration at e-search ang link ng ncsc.gov.ph online registration.sa mga katanungan at mag-comment lang po dito sa comment section ng video na ito. At sana naunawaan nyo ang aking ipinahayag tungkol sa RA 11982 sa mga seniors na may edad 80, 85, 90 at 95 na makakatanggap ng 10,000 ayon sa kanilang mga edad. At kung bago lang po kayo sa aking channel, huwag kalimutan e-subscribe ito, like and share at i-hit ang notification bell para sa mga susunod kong video ay may bago kayong updates sa mga senior matter and news. Maraming salamat po.